Sa tulong ng mga ilang kawani ng gobyerno gaya ni Konsehal Christian Niño Lajara ay nakapaghain na ng kaso ang mga magsasaka laban sa mga Yulo. Patuloy ang pagdinig ng kaso sa korte.
Kami nakikipaglaban dito sa Balagbag Araw sa kadahilan ng gusto namin magkaroon ng sariling lupa na inaangkin ng tagaharing angkan ng mga Yulo. Sa tagal ng pakikipaglaban namin, hanggang ngayon wala pa kami sariling lupa. Apo na nga ako ng unang nakipaglaban, pero wala pa rin sarili akong lupa. Aabutin pa siguro ng mga anak ko at aapo pa para marinig ng ating gobyerno yung hinaing ng mga magsasaka dito sa Canlubang.
Maaaring abutin pa ito ng mahabang panahon, pero ayon kila Ka Rupert, wala silang pakialam abutin man ito ng matagal na panahon.
So sa ang aral namin dito, ang aral, hindi naman kung mayroong programa para sa reforma sa lupa, yung mga magsasaka, hindi naman ng gobyerno humahanap ng o nagkukusa humanap ng isang lupa na ibibigay sa mga tao, kundi kinakailangan pa rin makibaka ang mga magsasaka para ibigay sa kanila ng gobyerno yung gusto nilang makuha.
Pakikipaglaban at pakikipagsapalaran at patuloy na pagsasabuhay sa prinsipyo at dangal sa kabila ng pagyurak sa karapatang pantao.
Hindi ito ay parang ang nagtutulak din ito para maibigay sa mga magsasaka yung kanilang lupang sinasaka ay yung lakas ng kanilang pagkakaisa. Kasi kung malakas yung pagkakaisa ng samahan, minsan kasi na nakaka-pressure o malakas yung pressure ng lakas ng pagkakaisa doon sa mga nagaganap na mga hearing, sa mga nagaganap na tunggalian ng issue by issue ng magsasaka versus no, mga may-ari ng lupa. So nakakatulong ang isang malakas na pagkakaisa at sama-samang pagkilos sa mga ganoong mga usapin. Kaya nakasalalay ang tagumpay doon sa lakas talaga ng pagkakaisa.
Kasi yung sistema ng ating lipunan minsan, kahit sabihin tama ang ipinaglalaban ng mga magsasaka, dahil doon sa lakas ng power o lakas ng kalaban sa usapin ng pera at kapangyarihan, ay hindi basta-basta igugupo nila yung kanilang mga interes.
Kailangan mamulat yung kabataan din. Hindi lamang yung usapin sa Canlubang na may edad lamang ang makakaintindi, pati yung kabataan, para mamulat sila doon sa tunay na laban at saka tunay na programa ng gobyerno natin.
Sa kabila ng naglalakihang mga pabrika at subdibisyon, sa kabila ng pagiging industrialisado, ito ang mukha ng Barangay Canlubang. Pilit ikinukubli at patuloy isinasantabi. Taon ng pakikibaka, ngunit araw-araw na pag-asa na pagkatapos ng matagal na panahong paghihintay ay makamit ang minimithing ginintuang lupa.